Tara!
Sa pinakamalaking dibisyon ng mga isla, Cagayan.
Para sa Pinas!
Thank you to Senator Sherwin Gatchalian kasi nagkaroon kami ng napakagandang building na ganito. Ang building na ito ay napakahalaga sapagkat na-increase niya yung absorptive capacity ng aming campus kasi talaga naman kinukulang kami sa classroom. Actually, ang building na ito ay pinangalan ng Gatchalian Building, parang pagkilala na at pasasalamat sa kanya.
Mamaya rin po ay pupunta ho kami sa CSU para buksan naman po yung isang gusaling pinagtulungan ho natin. Po yung aking tinututukan, governance at education. Dahil itong dalawang bagay na ito ay sigurado po ako ramdam at makikita ng ating mga kababayan ang bilis ng serbisyo ng ating pamahalaan.
Para sa ating mga kababayan sa Cagayan, sama-sama tayo para sa Pilipinas.